Oh, ang dulas. Bali, nag-snowstorm. Yan, oh. Biglaan itong kuan kagabi. Grabe yung pagka-snow na naman niya. Oh. <clears throat> At good morning, good morning, mga pare koy. At may snowng umaga sa ating lahat at tayo'y papasok na sa ating trabaho. Itong ano, itong <laughs> kuan, wala na siyang gagawin. <laughs> Kasi ano na siya, hindi pa umaalis yung mga sasakyan. <clears throat> Grabe yung pagka-snowstorm niya kahapon, kagabi. Tapos brownout pa sa amin. Ay, nako, pumuputok-putok yung transformer doon sa likod namin. Bali, mag-aala-1 na ng gabi na ano, nag-resume yung ano, kuryente. Ang lamig pa naman doon sa loob ng bahay. Grabe, oh, busy ng mga nag-aararo ngayon. Malamang makapal din dito sa highway ngayon. Kasi halos Linggo kahapon, kagabi, wala pang nag-ano na mag-aararo. Ngayong umaga lang sila naging pumasok sa pag-aararo kasi Kailangan maararo muna bago lalagyan ng asin yung ano, yung kalsada. So ngayon, madulas yung daan. Kaya dahan-dahan muna tayo kasi <clears throat> hindi pa nalalagyan ng asin. Asin na may kasamang buhangin. Kasi pag kuan, protection din sa ano yon, sa dulas, yung asin at saka buhangin. Bali nagkahalo na yon. Gumigiwang-giwang nga tong ano, oh, sasakyan. Kaya dahan-dahan lang tayo sa pagpapatakbo. <clears throat> Bali, inano ko na rin yung ano niya, protection, yung slippery ano niya. Oh, ay, ay, ay. Buntik na tayong <laughs> umabot sa ano. Grabe. Bali, nag-ano na tayo, winter shoes. Tapos nag-ano na rin, kinuha na rin natin yung panlinis natin sa windshield pag may ano siya, snow. Halos sa zero visibility, oh. Naku. Ayan, ang hirap pag ganitong kuwan eh, may snow, lalo na pag wala pang ano, asin na nakalagay. Madulas. Kahit magpipreno ka na, eh, umuusad pa rin. <clears throat> Pero napaka-exciting pag mga ganitong panahon kasi diyan mo ano yung abilidad mo sa pagmamaneho eh.
Ayan, at tuloy-tuloy pa rin yung ano, pagbagsak ng snow. Bali, unang patak ngayon ng snow ngayong December, ng December. At napakagrabe. Ang kapal kaagad, oh. Puting-puti na kaagad yung kalupaan. <clears throat> Pati dito sa may right, ay left side natin, hindi mo na alam kung what yung linyada, nakadikit na tayo sa may harang. Kaya dahan-dahan lang po ang patakbo. Ang lakas pa rin ng ano, pabagsak ng ano, snow. Nasa ano pa rin yan, 15 centimeter per hour. Per hour ba yan? <laughs> Halos hindi na natin makita yung ano, daan, oh. <clears throat> Parang lumiit na yung highway. Dati pwedeng ano dito eh, tatlo. Ngayon parang dalawa na lang, oh.
Ginabundok na naman yung ano, mga snow. Yan ata, <laughs> kapal na doon, oh. Taas na.
Ayan na, nandito na tayo sa ating trabaho. Yun yung mga nag-ano pa, oh. Nag-aararo. Naggagabuldos. <laughs> Na, ang taas na kagad, oh, kabundok na. <laughs> Ano pa lang, nung kagabi pa lang yan. Kasi snowstorm. Tara, pasok na tayo at ano na, medyo mahaba-haba yung oras natin sa pag ano ngayon. Kasi dahan-dahan lang tayo. So let's go.